Mandanas.
Sabi ko nga, dito sa mga sakuna natin, dito sa mga pagputok ng bulkan, at ito nga sa ating COVID, at itong mga nagdaang bagyo at lindol, ay masasabi natin na lahat ito ay suliranin. Pero alam ko rin na sa tulong at awa ng Panginoon, ng ating lalawigan, eh masasabi natin na kung merong handa, eh tayo ang pinakahanda. Dahil na rin sa mga nagawa na natin. At ang tayo naman ay binibiyayaan na pagkailangan ay naruroon ang tulong. Ngayon, sa COVID, o yun, inirelease na, hindi lamang naman sa Batangas, yung ipinaglaban natin na yung kabahagi natin sa koleksyon ng national taxes ay ibigay lahat ng national government. Ipinaglaban ko yun nung una ko pang governor. Nanalo na tayo noon. Dahil kailangan yon, dahil ang mga tungkulin eh nakaatang na sa atin. Eh kulang ang ibinibigay. Kaya nung pagbalik kong term, alam kong mananalo na sa kaso, sa padalawang kaso. Kaya nakapaghanda tayo. Bago pa pumutok ang bulkan, nakalatag na. Una, siyempre, yung ating pananalapi. Napakahirap gumalaw pag wala kang pondo. Dahil alam natin lalaki, eh, ginamitan na natin meron na tayong handa, nakakuha kagad tayo ng bukod sa ating paglaki ng ating kabahagi, kumuha na tayo ng loan sa DBP. Ha? At ang bayad naman ay sigurado. Ibig ko sabihin, imbis na kunin natin unti-unti at maghintay bago pa gawin doon, ay gawin na ngayon. Saka na bayaran. Dahil ngayon na kailangan. Kaya bago pa pumutok ang bulkan, meron na tayo nito. Kaya nung pumutok ang bulkan, yung ating plano na at bago pa rin itong COVID, meron na tayong balangkas, may pananalapi na tayo. At sinabi mo sa akin, anong pinakamalaking problema? Yung bang paano magpalakad ng malinis, may kakayahan, ipakikita na talagang hindi lamang matuwid, kundi may malasakit ang ating pagganap. At merong talagang commitment, paninindigan sa pangangailangan ng tao.
Mandanas.